Jerry, ano ba ginagawa mo dito? Baka mamaya biglang dumating si Roel.
Agatha, sigurado ka ba na anak ko talaga yung dinadala mo?
Oo naman. Sino pa bang iba?
Pero kayo ni Roel.
Jerry. Jerry, makinig ka sa akin. Nagbilang ako ng buwan. At ikaw talaga yung ama ng dinadala ko. Hindi si Roel. Pero, Jerry, baby natin to. Pero kailangan walang makaalam. Kasi itong batang tong magiging daan para makuha natin yung kayamanan ng mga Villacorta. At pag nangyari yun, pwede na tayong magsama ulit. Tayong dalawa. Tulad ng dati.
Agatha, sandali.
Jerry, ano ka ba? Tayo naman talaga yung nagmamahalan, di ba? Jerry, ikaw ang mahal ko. Si Roel. Ikaw lang. Jerry, huwag mong sabihin sa akin hindi mo na ako mahal. Alam ko ako pa rin ang nasa puso mo. Mahal mo pa rin naman ako, hindi ba?
Mga hayop kayo!
Roel!
Hayop ka!
Roel! Hindi, mali ka! Mali ka lang intindi!
Kailan mo ba ako niloloko, ha?
Mali ka lang intindi! Sandali!
Ano ibig sabihin nito? Ha?
Hindi, pinilit lang niya akong halikan! Jerry, tulungan niyo ako!
Papatay kita! Kailan mo ba ako niloloko?
Jerry!
Nasa ka ba?
Roel, makinig ka sa akin! Mali ka lang intindi!
Hayop ka!
Jerry, maniwala!
Kami niloloko! Kailan mo pa niloloko si Rebecca? Napakahayop yung dalawa. Napakahayop niyo!
Roel!
Okay ka lang? Ayos ka lang?